Trending ngayon sa social media itong si Carlos Yulo dahil umano sa suot niyang crop top. Pinag-uusapan nga ang naging OOTD ni Kaloy na kuha sa Seoul, South Korea na inulan ng maraming batikos dahil sa umano'y nag-crop top ito. Maraming nagsasabing hindi ito bagay sa kanya, lalong-lalo na sa tigasin na pangangatawan niya. Dagdag pa ng mga netizen, depende daw ito sa nagsusuot, tulad ng aktor na si Kyle Echarri na nag-crop top din sa mga nakaraang naging post niya. Marami namang tagahanga niya ang nagtanggol sa kanya, kabilang na dito ang kasintahan niyang si Chloe San Jose. Disclaimer, ang mga tao nabanggit sa videong ito ay base lamang sa mga nakalap namin po sa social media. Ang lahat ng impormasyong nakasaad sa videong ito ay batay sa mga pahiwatig at haka-haka na ibinigay at binibigay ng may-ari ng social media account.